Hmm. Ingat ka, Totoy. Ah, bali, ito yung ano, kinarga natin sa Moncada Tarlac nung Friday. Ah, bali, fourth training na ngayon ng N G P C. Ah, yung first training, nilagtawan natin sa Rosales yun. Yung second training niya, hindi ko alam kung saan. Ngayon, sa third training ng N G P C, ah, kinarga natin tong ibon na to sa Moncada Tarlac. Ngayon, akala ko maka, ah, mawawala na ito kasi wala naman tong lipad sa akin eh. Ah, may lipad pala pero dito lang sa area ko, dito sa Gasang lang. Ikot-ikot lang to. Siguro mga nasa two weeks pa lang na lumilipad sa akin. Eh, hindi ko alam kung anong naisipan ko nung Friday ng gabi, nung twenty-eight ata yun, August twenty-eight. Ikinarga ko <laughs> sa training ng Moncada Tarlac. Eh, yun naman, sa awa ng Diyos, ah, nakauwi. Balikak kasi ito. Mga kak ito guys. Ngayon, ang trip ko sana, trip ko siya kasing i-breed. Ngayon, unknown line kasi siya, bali gift bird lang sa akin ng pinsan ko. Pero ang pagkakaalam ko, uh, linyada lang din ito nung kay Jay na pinsan ko rin, mga galing kay, kay Rodel Dongka. Ayun. Ngayon, ah, trip ko sana bago gusto ko siyang, bago ko siya i-breed, ah, kakarga ko siya ng ikakarga sa N G P C sa training nila hanggang mag-umpisa ang derby nila. Ah, pasabay, kumbaga, hindi siya kasama sa karera pero isinasabay ko siya. Ang gusto kong makita sa ibon na to, ah, yung kanyang homing instinct. Yun lang naman ang gusto kong makita sa isang ibon sa akin kasi, ah, ang trip ko, gusto ko yung ano, yung malakas ang homing instinct, tsaka natin, ah, papasukan nung aking mga main foundation bird ko na Basra, tsaka yung mga Rizzo, tsaka yung mga finisher ko dyan. Ito eh, maganda kasing ibon na to, naka ganda ng kanyang ano, itsura. Pero ngayon, ah, fourth lap ngayon, training sa Nueva Ecija. Kakarga ko siya ngayon ulit ngayong August thirty-one, fourth lap sa N G P C. Ayun, shout out sa mga, ah, member din dyan sa N G P C. Ay, N G P C. Ayun, oh. Hmm, kakarga natin si Utoy, sana makauwi ito. Ah, sa Nueva Ecija na. Guimba Nueva Ecija yung kanilang fourth training. Ayun. Ah, ulitin ko ulit, nilagtawan natin yung first and second training. Nagmungkada Tarlac agad ito, nakauwi. Ah, ngayon, tignan natin kung anong magagawa mo ha. Hmm. Ayan, videoan na lang kita. Baka mawala ka, huling alaala mo. Hmm, at least, may video ako sa'yo. Hmm. Ayan. Hmm, yan oh. Kung makauwi ito, dire-diretso, guys. Abang-abang na lang at ibibreed natin to. Hmm, sana makauwi ka, Utoy.